Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Pinaliguan ng positibong mga salita ng primetime queen na si Marian Rivera ang isa sa ultimate leading man na si Gabby Concepcion. Sa wakas, natuloy na rin ang pinakaaabangang pagtatambal nila Marian at Gabby sa pinakabagong primetime series na My Guardian Alien. Magsisimula na itong umere sa April one sa G M A Primetime pagkatapos ng Black Rider ni Ruru at Yassi Pressman. Sa Grand MediaCon ng naturang teleserye nitong Huwebes, March twenty-one, natanong si Marian kung paano niya ilalarawan si Gabby bilang leading man. Napakagaan katrabaho, parang kumbaga sa pagkain walang tulak kabigin sa kanya. Napakabait katrabaho, napakagaan katrabaho. At saka yung mga moment namin, mahilig siyang mag-joke. So ginagawa niyang light talaga yung mga pagkakataon, pahayag ng actress. Tapos may mga pagkakataon na na-appreciate mo siya sa pinag-uusapan namin, yung mga buhay-buhay namin. Kaya nga ang tanong kung mayroon ka mang gustong i-cast sa inyo na gusto mong magpalit kayo for one day, sabi ko siya si Gabby. Kasi nakikita ko kung gaano niya kamahal yung pamilya niya and yung na-appreciate ko sa kanya. Napakabuti niyang tao, papuri pa ni Marian. Samantala, sabi ni Marian, perfect project daw ang My Guardian Alien para sa kanya dahil pwede itong mapanood ng mga anak niyang sina Zia at Sixto. Sixto. Nung in-present sa akin ito bago pa kami mag-taping, ang ganda ng kwento. Sabi ko kasi ngayon lang sa pagbabalik ko after four years, gusto kong gumawa ng isang soap na pwede kong ipapanood sa mga anak ko. So parang ito yung nakita kong perfect project na pwedeng panoorin ng mga anak ko kasi sa ngayon gusto kong gumawa ng proyekto na mapapanood nila and at the same time ay masasabi ko talagang good project for me. Iikot ang kwento ng My Guardian Alien sa isang babaeng alien na nagngangalang eleven one twenty eight five twenty-two nine twelve five na gagampanan nga ni Marian. Mapapadpad siya sa planetang Earth matapos magkaroon ng accidental crash mula sa outer space. Sa pagdating niya sa mundo ng mga tao, makikilala niya ang mag-amang Carlos at yun nga ay si Gabby at si Doy na si Rafael Landico na nagluluksa sa pagkamatay ng kanilang ina na si Catherine. Ang isa sa plot twist, kamukhang kamukha ng alien si Catherine. Thanks guys for watching and God bless everyone.